Huli pero hindi kulong ang isang lalaki matapos mabistong nangongolekta at nagnanakaw ng mga damit panloob o underwear ng mga babaeng kapitbahay nito sa Barangay District one na Cauayan City. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Barangay Kagawad Esteban Uy Junior, sinabi niya na naaresto ang isang lalaki na mula sa kanilang barangay matapos na mabistong nagnanakaw ng mga underwear ng mga babaeng kapitbahay at itinatago ito sa loob ng kanyang bahay. Batay sa pagsisiyasat, isinasagawa ng sospek ang pagnanakaw tuwing siya ay nalalasing. Makikita sa isang video footage na umabot ng ilang sako ang nakolekta nitong underwear habang may ilan pang nakitang gamit sa kusina. Mabait naman anya ang pinaghinalaan dahil sa wala naman silang naitatalang record nito sa barangay, subalit nagnanakaw siya ng underwear kung langos sa alak. Sa halip na sampahan ng kaso ay nakiusap ang isa sa kapatid nito na wag na lamang sanang sampahan ng kaso dahil sa handa naman silang iuwi na lamang ang sospek sa kanilang bayan.
According po dun sa chief tanod natin, uh, yun nga po, may nahuli nga po sila, no? Isang tao na ito po ay uh, nagdedekwat, no? Uh, nanguha ng mga underwear, no? Gamit ng pambabae. Ito naman daw po ay uh, kanyang ginagawa pagka siya naman daw po ay uh, sobrang makainom.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!